Ba yan guys? Itong puno na to. Magugulat ka. Kasi yung bawat dahon niyan, pinakabunga niya, may ano siya, parang pinakadulo niyan may puti talaga. Ayan, katulad niyan. Hmm. Pinakabulaklak niya may may ano ng puti dahon. Yun yung tinatawag na buyon. Alam nyo ba guys yung sikreto niyan? Kuha ka lang ng sanga niyan, tapos lagain mo yon. Gamot sa ano yun guys, yung sa ano ng mata. Ayan o. Dahon niya yan, hindi niya bulaklak yan. Ay, yung pinakadulo ng bulaklak niya. Yan o. Bulaklak niya yan. Diba? Hmm, ganun yan. Kuha ka lang ng sanga niyan, tapos laga mo. Yan na yun.